Naranasan mo na bang mahalin ang isang tao ng buo-buo, tapos isang araw, bigla ka na lang sabihan ng "kailangan ko ng space" o "kailangan ko munang hanapin ang sarili ko"? Tahimik ang sakit, walang sigawan, walang dramatic exit. Basta bigla na lang silang lumayo gamit ang mga salitang parang may sense, pero sa totoo lang, nakakalito. Kasi aminin natin, anong ibig sabihin talaga ng freedom kung ni minsan, hindi mo naman sila ikinulong? Hindi mo sila pinilit magbago. Hindi mo sila pinigilan sa mga pangarap nila. Ang inialok mo lang, katatagan, katapatan, at pagmamahal na hindi nakabase sa laro. Pero sa dulo, parang ikaw pa yung nagkulang. Parang ikaw pa yung naging masyadong madali. Bakit ganon? Ito yung klaseng sakit na hindi lang basta sugat. Minsan, binabago niya yung tingin mo sa sarili mo. At mas masakit to kapag ikaw yung nasa edad twenty-five hanggang forty-five, yung mga taong seryoso na sa buhay, sa relasyon, sa pagmamahal. Ang gusto mo lang, kapayapaan. Pero bakit parang ikaw yung nawalan? Pakinggan mo to. Minsan hindi lang importante kung paano sila umalis. Mas importante kung bakit sila umalis. Ngayong video na to, pag-uusapan natin kung bakit may mga taong umaalis kahit may magandang relasyon na sila. At higit pa doon, bakit madalas sila rin ang bumabalik. Hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa pagsisisi. Pero linawin natin ha, hindi to tungkol sa pagiging bitter. Hindi rin to para balikan ang sakit. Ito ay para magkaroon ka ng linaw, para makita mo ang totoo. Hindi lang tungkol sa kanila, kundi tungkol sa iyo rin. Bago tayo magsimula, i-comment mo muna kung saang lugar ka nanonood. Masaya akong makita kung gaano kalawak ang abot ng ating komunidad. At huwag mong kalimutan mag-subscribe kung gusto mo pa ng ganitong usapang totoo, malalim, at may kurot sa puso. Dahil dito, hindi lang puso ang pinapalakas, kundi pati isipan. Kaya simulan natin sa masakit pero totoo. Hindi sila umalis dahil na-outgrow ka nila. Umalis sila kasi hindi ka nila naintindihan. Alam mo kung anong uso ngayon? Yung idea na kapag hindi ka na kinikilig, hindi na yun pagmamahal. Kapag walang thrill, wala nang spark. Kapag tahimik, boring na raw. Kaya pag nasa isang relasyon sila na maayos, tahimik, walang drama, parang nawawala sila. Ang tingin nila sa katahimikan mo, walang kwenta. Ang tingin nila sa consistency mo, wala nang challenge. Akala nila kapag hindi ka umaapoy, hindi ka totoo. Yan ang unang dahilan kung bakit sila umalis. Akala nila, yung kapayapaan mo ay kabagutan. Hindi nila nakita na yung pagmamahal mo, hindi kailangan ng ingay para maramdaman. Hindi loud, pero tapat. Hindi mabango, pero matibay. Maraming tao ang naghahabol ng fireworks, pero nakakalimutan nilang yung fireworks, mabilis ding mawala, isang kisap tapos madilim ulit.
At doon nila naaalala yung init ng yakap mo, yung init na hindi bumibitiw kahit walang sound effects. At eto pa, they took you for granted. Naging kampante sila. Akala nila, kahit anong gawin nila, andyan ka pa rin. Bawat pag-intindi mo, bawat pagtitimpi mo, bawat okay lang mo kahit nasasaktan ka na, akala nila kahinaan mo yon. Hindi nila nakita na matinding disiplina ang kailangan para magmahal ng buo sa isang taong litong-lito sa sarili. Hindi madali yon, pero ginawa mo dahil mahal mo. Pero imbes na ma-appreciate ka, inakala nilang hindi ka kayang mawala. At kapag akala ng isang tao, hindi ka mawawala, doon sila natutong hindi ka pahalagahan. Tapos sasabihin nila, gusto nilang maging free. Ito na yung pinakasikat na linya ngayon, di ba? Gusto ko lang ng freedom. Kailangan ko lang hanapin sarili ko. At oo, hindi masama ang maghanap ng sarili. Hindi rin masama ang gustong lumaya. Pero minsan, ginagamit lang yon para itago yung katotohanan. Hindi sila handa. Hindi sila handa sa lalim ng commitment mo. Hindi sila handa sa pagmamahal na hindi laging exciting, pero laging nandyan. Ang hinahanap nila yung walang string, walang responsibilidad, puro saya, walang lalim. Pero ang hindi nila alam, kapag ganun ang buhay mo, wala ring direksyon. At ang buhay na walang direksyon, nakakawalang gana, nakakalungkot, nakakapagod. Doon sila nagsisimulang lumingon. Doon nila naaalala kung gaano ka ka-steady, kung gaano ka kamahinahon, kung gaano ka magmahal nang hindi nagmamalaki. Hindi to tungkol sa ikaw ang the one that got away. Hindi ganun kasimple. Ito yung realization nila na hindi sila handa sa binigay mong pagmamahal. Hindi dahil kulang ka, kundi dahil hindi pa sila buo. Pero eto na yung interesting part, bumabalik sila. Hindi laging diretso. Minsan palike-like lang sa posts mo. Minsan, kamusta? Sa chat. Walang context. Walang dahilan. Pero ramdam mong may ibig sabihin. At ang timing? Laging sakto kapag ikaw ay naka-move on na. Bakit? Kasi nakita nila ang glow up mo, yung pagbabago, yung pag-angat mo. Hindi lang sa itsura, kundi sa kabuuan mo. Yung dating laging available, ngayon busy na sa sariling peace. Yung dating umiiyak, ngayon ngumingiti. Hindi ka na naghihintay, hindi ka na umaasa, hindi ka na nagfa-follow up. At ang pinaka nakakagulat sa kanila, hindi ka galit. Tahimik ka, kontento ka, malaya ka, ngayong hindi mo na sila kailangan. At sa totoo lang, yan ang mas nakakayanig kaysa galit. Yung katahimikan mo.
Kasi dati, sanay silang bumalik at andyan ka pa rin. Ngayon, wala ka na sa dating pwesto. Hindi dahil nagtampo ka, kundi dahil gumaling ka. Diyan sila nagsisisi. Hindi dahil mahal ka nila ulit, kundi dahil wala nang tulad mo. Wala nang tulad ng pag-unawa mo. Wala nang ganong kalalim magmahal. Wala nang ganong klaseng katahimikan na kayang kumalinga. Pero ikaw, nagbago ka na. Hindi ka na yung taong naghintay sa taong hindi sigurado. At tandaan mo to, hindi dahil bumalik sila, mahal ka pa nila. Bumalik sila kasi wala nang natirang iba, kasi malungkot sila, kasi bigo sila, kasi hindi nila matanggap na ikaw ay masaya, na hindi sila kasama, at dito mo makikita ang tunay mong lakas. Hindi mo sila kailangang sumbatan, hindi mo sila kailangang balikan, hindi mo kailangan ng closure mula sa taong hindi marunong magsara ng pinto. Kasi ngayon alam mo na, hindi ka defined ng pagbalik nila. Ang tunay na tagumpay, tahimik na buhay, payapang puso, matatag na pag-iisip, at pagmamahal sa sarili na hindi nakabase sa validation ng iba. You survived what was meant to break you, and now you're thriving. Napag-usapan na natin kung bakit sila umalis. Hindi dahil kulang ka, kundi dahil hindi nila alam ang totoong halaga ng katahimikan at katapatan. Pero ngayon, pag-usapan naman natin kung bakit bumabalik ang mga taong ito. At bakit, sa totoo lang, hindi ito dahil sa pagmamahal gaya ng inaakala mo. Isa sa mga pinakakaraniwang dahilan, nakikita nila ang pag-angat mo. Noong nawala sila, aaminin mo man o hindi, nabasag ka. Pero sa katahimikan mo, doon mo nahanap ang lakas. Hindi mo pinopost ang every win mo. Hindi mo kailangan ng papuri. Pero unti-unti, bumangon ka. Hindi mo na sila sinusubaybayan. Wala ka nang pakialam kung sinong bago nilang kasama. Wala nang late night stalking, wala nang last seen checking. Ang sayo ngayon, peace of mind. At ito ang hindi nila kinaya. Kasi ang totoo, hindi sila handang makita kang masaya nang wala sila. Akala nila babalik sila at andyan ka pa rin, parang dati. Pero hindi na. At yung confidence mo ngayon, hindi na galing sa validation nila. Galing na sa sarili mong pagbangon. Sa mga gabing pinili mong bumangon kahit wala ng text mula sa kanila. Galing sa desisyong araw-araw mong piliin ang sarili mo kahit masakit pa. Alam mo kung anong hindi nila inaasahan, yung detachment mo. Yung dating laging naghahanap, ngayon tahimik na. Yung dating laging available, ngayon hindi na sumasagot. At hindi dahil galit ka.
Hindi dahil gusto mong saktan sila, kundi dahil wala na talaga. At yan ang pinaka nakakatakot para sa isang taong sanay kang andiyan palagi, ang mawalan sila ng kontrol. Sanay silang sila ang may hawak sa sitwasyon, na kapag gusto nilang bumalik, pagbubuksan mo. Na kapag gusto nilang kausapin ka, sasagot ka. Pero ngayon, hindi ka na yung taong kailangang ipaglaban ang halaga niya. Ngayon, ikaw na ang pumipili kung sino ang may karapatang manatili sa buhay mo. At sa ganitong klaseng glow-up, hindi lang itsura ang nababago. Mas malalim pa. Kasi ang tunay na pag-angat, hindi lang sa hitsura o tagumpay sa career. Ito yung pag-angat na hindi na kayang abutin ng mga taong iniwan kang wasak. Nakikita nila yung pagkakaiba mo, na habang sila ay paikot-ikot pa rin sa walang patutunguhang kalayaan, ikaw, payapa, tahimik, malinaw ang direksyon. Kaya bumabalik sila. Hindi dahil sa pagmamahal, kundi dahil sa pangungulila sa stability na hindi nila mahanap sa iba. At kung tutuusin, marami sa kanila sumubok namang palitan ka. Sinubukan nilang i-recreate yung naramdaman nila sa'yo. Pero hindi nila mahanap. Bakit? Kasi hindi nila alam na yung binigay mong pagmamahal, hindi lang basta lambing, merong lalim, merong loyalty, merong malasakit. Hindi mo lang sila minahal, inaruga mo. Hindi mo lang sila pinasaya, pinaintindi mo sa kanila kung paano maging totoo. At ito yung hindi nila makuha sa mga replace na sinubukan nilang gawin sa iba. Ang totoo, marami sa kanila ang nasaktan din. Hindi dahil ikaw ang sumira sa kanila, kundi dahil na-realize nilang sila pala ang sumira sa taong handang manindigan sa kanila. At sa bawat replay na hindi umubra, mas lalo silang bumabalik sa memorya mo. Kasi hindi ka lang naging jowa, naging tahanan ka. Pero eto ang crucial na part na gusto kong idiin sa'yo ngayon. Hindi mo responsibilidad ang paghilom ng taong sinaktan ka. Kahit pa bumalik sila na may "I'm sorry," kahit pa sabihin "I didn't know what I had," kahit pa magpaka-vulnerable sila sa harap mo, ang tanong, kaya mo ba ulit isugal ang kapayapaan na pinaghirapan mong buuin kapalit ng isang taong pinili kang saktan nung wala pa siyang pake sa peace mo? Ang tunay na kalayaan ay hindi yung pag-alis nila. Ang tunay na kalayaan, yung kakayahan mong piliin ang sarili mo ngayon. Kahit may pagkakataong ibalik sila sa buhay mo, dahil hindi lahat ng bumabalik dapat pang papasukin. Minsan ang pagbabalik nila ay hindi dahil deserve nila ng second chance. Minsan ito ay test para makita kung natuto ka talaga. Kung babalikan mo sila ng walang bago, walang proof ng pagbabago, walang effort, ibig sabihin hindi mo pa rin alam ang tunay mong halaga. Pero kapag kaya mong ngumiti, tanggapin ang sorry nila at sabihin "Okay na ako, salamat, pero hindi na ulit." Yan ang tunay na freedom. Kasi freedom doesn't mean walang commitment. Freedom doesn't mean walang love. Ang freedom ay yung kayang mong mamili ng hindi batay sa lungkot, kundi batay sa wisdom. Kaya ngayong alam mo na yung cycle, yung una, aalis sila kasi hindi nila kinaya ang lalim mo. Tapos babalik sila kasi hindi nila mahanap yon sa iba. Ngayon, ikaw na ang may hawak ng desisyon. Will you let them re-enter the life you built in their absence? O pipiliin mong panindigan yung kapayapaang pinili mong buuin habang iniwan ka nilang sugatan? Ang tunay na lakas, hindi yan yung marunong lumaban. Ang tunay na lakas ay yung marunong tumalikod at hindi na lumingon. Yung marunong tumanggap ng sorry, pero hindi na kailangan ng second round. Yung marunong magsabi ng salamat sa alaala, pero tapos na ako. Bakit? Kasi hindi mo na kailangang patunayan ang sarili mo. Hindi mo na kailangang habulin ang closure na ayaw nilang ibigay noon. Kasi ang closure na pinakamahalaga, yung galing sa sarili mo. At mukhang nahanap mo na yon. Kaya kung isa ka sa mga taong iniwan, hindi dahil kulang ka, kundi dahil hindi ka nila kinayang mahalin ng tama, tandaan mo, ang totoo, hindi ikaw ang nawala. Sila ang nawalan. At habang binubuo mo ang sarili mo ngayon, habang pinipili mong maging buo kahit walang bumalik para buuin ka, yan ang klase ng lakas na hindi kayang tapatan ng sorry nila. Dahil sa dulo, ang tunay na tagumpay hindi yan sa muling pagbalik ng taong umalis. Ang tunay na tagumpay nangyari nung natutunan mong hindi mo na sila kailangan para maging masaya. Minsan sa buhay, iniwan tayo ng mga taong akala natin makakasama natin habang buhay. Akala natin, kapag may ini-offer kang katapatan, ma-appreciate yon. Kapag nagpakatotoo ka, magiging sapat ka. Pero ang hindi natin napansin noon, hindi lahat ng tao handang tumanggap ng isang bagay na totoo. Dahil hindi lahat ng tao, totoo rin sa sarili nila. Kaya nung sinabi nilang kailangan nila ng space o freedom, ang sakit, di ba? Pero ngayon, malinaw na. Hindi mo kasalanan kung hindi nila napanindigan ang pinangarap mong tahimik at totoo. Ang sinasabi nilang freedom, sa totoo lang hindi yun freedom. It was avoidance. Takot. Pagkabagot na hindi nila kayang aminin. Kasi mas madaling iwan ang isang tao kaysa ayusin ang sariling kalituhan. Mas madaling humanap ng panandaliang kilig kaysa ayusin ang gulo sa loob. Pero ikaw, pinili mong harapin ang sakit, pinili mong hilumin yung sugat, at yung mga gabi na umiiyak ka sa unan mo, yung mga araw na halos mawalan ka ng gana sa sarili mo. Lahat ng yon, pundasyon yan ng bagong ikaw. Tingnan mo ngayon, tahimik ka. Hindi dahil wala kang nararamdaman, kundi dahil alam mo na kung sino ka. Alam mo na hindi mo kailangan ng relasyon para mapatunayan ang halaga mo. Hindi mo na sinusukat ang worth mo sa dami ng likes o kung babalik pa ba sila. Kasi alam mo na, ang tunay na halaga mo, hindi kailanman nakadepende sa kung may taong nananatili. Napansin mo ba? Kapag hindi mo na sila hinahanap, saka sila sumusulpot.
Kapag buo ka na, saka sila nagiging curious. Kapag wala ka ng attachment, saka nila naiintindihan kung gaano ka nila minahal noon, pero too late na. Dahil ngayon iba ka na. Ngayon alam mo na ang halaga ng boundaries. Alam mo na na hindi mo kailangang bigyan ng second chance ang taong paulit-ulit kang sinaktan. Alam mo na ang loyalty mo ay regalo at hindi basta ibinibigay sa kahit sino. At ang pinakamakapangyarihang moment, yung hindi ka nagalit pero hindi mo na rin sila kailangan. Yung kaya mong makipag-usap ng maayos pero hindi mo na hinahangad ang reconciliation. Yung hindi ka na umaasa sa closure dahil nahanap mo na ito sa sarili mong katahimikan. Ito ang essence ng Stoic strength. Yung hindi ka nagpapadala sa external na gulo. Yung kahit sinong bumalik, hindi na kayang sirain ang inner peace mo. Kahit anong sorry ang ibigay, hindi na nito nababago ang desisyong pinaninindigan mo na. Kasi yung tunay na kapangyarihan, hindi yan yung kayang magpatawad lang. Ang tunay na kapangyarihan, yung kayang hindi na bumalik sa kung sino ang minsang pinili kang iwan. Oo, mahal mo sila noon. Oo, binigay mo ang lahat mo noon. Pero ngayon, mas mahal mo na ang sarili mo. At ayaw mo nang isugal ang kapayapaan na pinaghirapan mong buuin. Kaya kapag bumalik sila, tandaan mo, hindi nila hinahanap ang pagmamahal mo. Hinahanap nila yung comfort na nawala. Hinahanap nila yung version mo na laging available. Pero yung taong yon, hindi na ikaw. Ang pagbabalik nila ay hindi senyales ng destiny. Madalas senyales yan ng guilt, ng takot, ng pagkalungkot. At hindi mo kailangang saluhin yon. Hindi mo kailangang maging comfort zone ng isang taong pinili kang saktan. Hindi mo kailangang bumalik sa isang cycle na once upon a time, muntik nang sirain ang buong pagkatao mo. Kasi ngayon, kaya mo nang ngumiti ng mag-isa. Kaya mo nang matulog ng payapa. At kaya mo nang harapin ang bukas ng hindi sila kasama. Ito ang tunay na freedom. Hindi yung freedom na hinihingi nila nung iniwan ka nila, kundi yung freedom na natutunan mong buuin habang wala sila. At mas lalong hindi mo na kailangang isuko. Kung nandito ka pa sa part na to, ibig sabihin, may parte ng puso mong handa na talagang bitawan yung nakaraan. At gusto kong malaman mo to, hindi ka mahina dahil nasaktan ka. Hindi ka tanga dahil nagtiwala ka. Ang totoo, napakatapang mo. Kasi kahit basag ka, pinili mong buuin ang sarili mo. At sa mundong puno ng taong mabilis bumitaw, ikaw ang patunay na may mga taong kayang lumaban, pero mas pipiliin ng hindi na muling sumugal sa maling laban. Kaya kung babalik sila, ngumiti ka lang. Sabihin mong, "Salamat sa lahat, pero hindi na ako yung dating ako." At lakaran mo ang buhay na pinili mong buuin, malaya, payapa at buo. Hindi dahil sa kanila, kundi dahil sa iyo. Kung nakarelate ka sa video na to, i-comment mo kung anong part ang pinakatumama sa'yo. Gusto kong marinig ang kwento mo. At kung gusto mong mas marami pang ganitong real talk at wisdom, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa channel na to. Tandaan mo, Sa dulo ng lahat ng sakit ng ghosting, ng pagkawala, may kapayapaang naghihintay. At minsan ang taong iniwan, siya rin pala ang pinaka nakapagpatawad, pinaka nakapag-move on, at pinaka nakahanap ng tunay na freedom. At ikaw yon, kaya lakad lang, ulo sa taas, peace sa puso, diretso sa buhay. Dahil hindi ikaw ang nawala, sila ang nawalan.